Hi guys, ang video natin ngayon is about dito sa video calling ng DITO kahit walang data or kahit hindi naka-on yung data. So tips ko lang guys, no, pwede tayo mag-avail ng promo kahit wala tayong data. Basta i-on nyo lang yung data natin dito sa ating cellphone. Ayan, i-ganyan nyo lang. May magmi-message siya na ganito, you're browsing the net without a data pack to avoid unexpected charges. Meron ganyang na magmi-message. Tapos, ang gawin nyo lang is, kahit may ganun kayong message na matanggap, open nyo lang din yung uh, DITO app nyo. Yan. Pagka-open nyo, dapat meron kayong load na regular load ha. Kasi sa akin meron akong uh, regular load nun. Tapos pagka tapos nyo, pindutin nyo lang yung buy promo. Ayan. So pagka buy promo nyo, meron na ditong pagpipilian. So ang pinili ko is itong DITO ninety-nine. Tapos buy promo nyo lang. After nyan, ito na yung magpapakita. Huwag nyo na lang itong uh, piliin itong WeChat, GCash, or GrabPay. Huwag na nyo lang piliin yan. Ang piliin nyo lang is itong Pay with Load Balance. Ayan. So again, dapat meron kayong load niyan para magamit. Tapos pindutin nyo lang itong proceed to payment. Pagkatapos niyan, uh, may magti-text ulit sa inyo ng ganito. Yan, may magti-text niyan sa inyo na, hi, you have successfully subscribed to DITO ninety-nine. Yan yung maganda sa DITO. Kahit na wala kang internet or naka parang free data lang yun, kaka-avail pa rin kayo ng promo. So magandang system yun ng DITO. So proceed tayo dito sa ano guys, sa ating video calling without data. So napapansin nyo, yan, meron tayong naka-enable yung ating data. So off natin. Dito is naka-off din, 'di ba? So naka-off yung mga data natin ha. Yan, mobile data off. Dito is naka-off. So unang gawin natin guys is dito sa ating cellphone one is naka Poco F three ako. Ito naman is naka Tecno Camon sixteen. Ayan. So una guys, dito sa ating cellphone one, dapat meron kayong ganitong uh, access point. Yan, I M S. Ito yung importante guys. Dapat meron kayo. So dito sa uh, para mag-add nito guys is pindutin nyo lang itong new A P N. Yan. Tapos set up nyo lang. So ganito na yung pattern.
Ganito na yung pattern ng I M S. So sa name guys is dapat I M S. Tapos sa A P N is I M S. Tapos dito sa proxy, not set, not set. Tapos dito is not set, not set na yan lahat. Tapos dito sa M C C dapat five one five. Yan. Tapos sa M N C dapat is six six. Tapos A P N type I M S. So copy nyo na lang yung lahat dyan. Yan. Tapos dito sa baba, not set. Dito sa ating Camon sixteen guys, o sa cellphone number two natin is ganun din. Dapat meron din ganyang, uh, A P N. Ayan. So scroll nyo sa baba, pinakababa, meron yung access point name. Pindutin nyo lang. Ayan, meron tayong I M S diyan. Yan. So ngayon guys, try na nating tumawag since naka avail na ako sa promo nila. Ayan, pakita ko lang sa promo ha, kung ano yung na-avail ko, yung, uh, ninety-nine na promo nila. On ko lang yung data ko. Yan, ito yung unlimited, ayan, naka-unlimited dito to dito call ako unlimited. Tapos text and all network unlimited din. Yan yung, uh, promo nila. So since naka-unlimited call ako, pwede na akong tumawag dito sa SIM number or cellphone number two natin. So off ko lang yung aking data para masiguro natin na hindi naka-on yung data. So tawagan natin itong cellphone number two. Yan, ito yung Techno Black na tawag ha, wag yung ano video call dito. Pindutin na natin yung tawag. As in regular na tawag. Ayan, so magre-ring siya. So pindutin lang natin ang receive. Tapos dito sa aking ano, tawag nito, cellphone number two. Ito ang problema sa ano eh, sa off muna natin ha. Ito ang problema sa Poco F three, bug yan. So try natin tawagan ulit. Dapat hindi na ito mag yan, wait muna ha. So it, actually pwede naman namang yung mag-request tayo dito ng uh, video call. Yan, pwede tayo mag-request. Kasi dito magpapakita na yan. Yan, so answer as voice call. Tapos meron diyang answer with my video. Yan. Ay, naan na natin yung audio. Ayan. So makikita nyo dyan, naka-on na yung camera off. Ayan. Dito is So makikita niyo naka voice, uh, voice call na tayo. Yan o. Kahit i-ganyan ko yung ang camera. Yan. So dito din tingnan natin. Yan. Tingnan natin ang video. Oops, na ano siya. Video. Ayan. So pwede natin gawin yun, no? Ayan. Dito, i-ganyan natin. Ayan. So makikita nyo dyan na nandito yung camera niya. Ulit, wala tayong ano ha. Ayan, naka-off yung data natin. Wala tayong data, wala tayong internet. Ayan. So dito naman, ayan, i-ganyan natin, diba? So ulit, kahit uh, ikaw yung magpindot dito sa number two. Ayan, ulitin natin ha. So, try natin itong video naman kung papasok ba siya. So, ayan. Kahit sa video guys is pwede din pala. Ayan. So, automatic yan. I-ganyan natin para makita. Ayan. So, dito is meron kong anak na pangit. Ayan. Ayan. So, napakaganda ng serbisyo ng DITO guys. Pwede kayong tumawag kahit walang data. Or pwede kayong tumawag uh, ng video call kahit walang data. Ayan. Medyo malinaw na naman. Okay din naman. Ayan. So, napakagandang serbisyo. So, yan lang guys ang ating video about dito sa video calling ng DITO kahit walang data. Bye-bye.